Mga proyekto at programa na ipatutupad sa loob ng unang 100 araw sa panunungkulan, gayon din ang status report ng bawat departamento sa probinsya ang nilalaman ng unang executive order at memorandum order na nilagdaan ni Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura sa unang araw ng pag-upo nito sa pwesto. Ang detalye mula kay Maria Andrade.
Pagpatak ng alas 8 kaninang umaga, nasa kanyang opisina na si Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura. Agad nitong nilagdaan ang kanyang unang executive order at unang memorandum order. Long-term at short-term projects at programs na ipatutupad sa unang 100 araw nito sa panunungkulan ang nilalaman ng pinirmahang EO ng gobernador.
Alam ko malaki ang problema ng mga tao dito, especially doon sa Quirino Bridge and Simuay Bridge. And that's why I'm going to exert my effort now that I'm the provincial governor of Maguindanao Norte. Ako'y kakausapin ko po ang mga kinaukulan na opisina para po mapabilis itong pag-ano ng Quirino Bridge, paggawa ng Quirino Bridge at Simuay Bridge po.
Pinasusumite rin ng report ng gobernador ang lahat ng department heads. Ito ang nilalaman ng unang memorandum order na nilagdaan nito ngayong araw.
Well, that's why itong ginawa nating executive order, dito natin malalaman yung mga issues na yan. And that's why we want them to report at makikita natin sino yung mga pwedeng sustain, written, sino yung natutulog lang. No? So, that's the point of this executive order.
Bilang unang elected governor at bilang leader ng Maguindanao del Norte, ito umano ang aasahan ng mga mamamayan ng probinsya sa opisyal.
Asahan na na kailangan maging performance-oriented sila. Kasi kailangan ko yung mga tao na pag-utos ko ganyan. Bukas kailangan ko nito. Kailangan nandyan na. Hindi pwedeng bukas ng bukas.
Maria Andrade, IMINDS, Philippines.